Sa kabila. So yung mga panalo, magandang umaga. So konting explain natin sa inyo, no. So kita nyo may gasgas yung brake pad ni Bossing. So ito dahilan is, uh, ay may sorry, yung brake, brake pad bagang.
Caliper.
Yung caliper niya may gasgas, yung R one niya. So, so nagtatanong bakit nagkakaroon ng gasgas to. Simple lang. Ah, una, yung brake pad niya nauubos. Pangalawa, kailangan nyo mag-washer dito sa caliper, palayuin nyo doon sa kabilang side, may pakita natin sa inyo. Pangatlo, pwedeng yung bearing niya may problema na, no? So yun yung mga cause kung bakit sila dumidikit. Tapos, ano pa ba? Ah, minsan kasi, tawag dito, naka-stock tayo na ganito, halos dikit yon. Pero pwede pa rin siya kahit stock na mags. Hindi yan basta-basta didikit sa R one. Pero ang R one talaga, kaya sa nagagasgas, yun na nga ang dahilan, brake pad, pag ubos na, saka yung kulang ang washer. Pangatlo, yung bearing. Pag may kalog na yung bearing, didikit yan dito. So ingatan nyo na kumulog yung bearing nyo. Magagasgas yung mags nyo, masisira pa yung ano nyo, caliper na R one. Dito sa kabila tayo. So pag magwa-washer kayo mga bossing,
Ito, ito. Tayin mo ko lagi.
ayan, pag magwa-washer kayo mga bossing, saan nga ba tayo dapat magdagdag? Ah, saan nga ba? Para lumayo siya dito, pwede kayo mag-washer dito pala. Yan, dyan, sa part na yan. So, fourteen millimeter na washer. Yung butas niya pang fourteen na, uh, axle, ano, sa, o kaya bolts. So, mag-washer kayo dito, lalayo yan, pupunta yan doon. So, hindi na didikit itong, uh, tawag dito, itong caliper sa mags. Yun yung, uh, pwede nyong gawing solusyon, ano. So, halimbawa naman, hindi nyo makuha yung free wheel dito sa R one na caliper. So, ganun din ang sistema, magwa-washer din lang kayo, ano. Tapos, alagaan natin yung brake pad natin para hindi mangyari yon. So, pag manipis na, palitan agad. Marami naman yan sa Shopee. So, R C B din lang yung pamalit dito kadalasan. So, yun lang mga panalo. Sana may nakuha tayo. Thank you.